Hello, hello mga ka-friendships! Andito naman po tayo kay Mister Bean. Marami po ditong mga boxes. Pero hindi ko po alam kung may makukuha tayo dito. So ako'y lulusob po at titingnan po natin kung ano yung makukuha natin kay Lolo Bean tonight. Tara po mga ka-friendship, samahan niyo po ako sa aking pamamasura. So ayan. Hindi ko alam kung ano makukuha natin dito. Ang daming box. Ang daming box, walang mga laman. Oh, ano kaya ito? Ha, parang mabigat-bigat po konti mga ka-friendship. So, tingnan po natin ang laman. Okay, may nakita po ako dito. May tumbler. Ayan po, maghanap lang po tayo ng malalagyan. So, ayan po mga ka-friendships, may nakuha po tayo ditong tumbler. Oh, wow. Headphone. Ayan, mga gamit na naman. Yung ano ng tumbler ba to? <laughs> May ano na naman po, oh. Another stop, ano, stop toy. Ayan, meron na po ako yung ano, yung mga aso na tumatahol. Straw. Ayan. Wow. May gloves po, oh. <laughs> Libre na po tayong gloves. Ayan po. Magagamit ko po ito. Wow. Look at this. Anong laman? Wow. May cellphone case po. May makeup eyeliner. May headphone po mga ka-friendships. So, tingnan po natin yung, ayan, may laman po. Oh, may mga glass po mga ka-friendships. May another headphone.
Hindi ko alam ano to. Na, oh, ang dami po nilang tinapon ng mga headphone. Ayan, oh, may mga laman pa talaga mga ka-friendships. Oh, wow. Ano kaya to? Hindi. Oh, wooden stick masa-, uh, massager. Ayan. Wow, ano? Oh, wow. Ayan po mga ka-friendship. So, may nakuha po tayo ditong ano po sa cellphone. Ah, phone stand. Ayan oh, ang ganda. Nabasag na po siya. Ayan. Oh, wow. May mga socks. Ayan po oh, mga ka-friendships. Wireless case cover. Ayan. Ayan po. Ayan. Mak-, uh, maka, maracas. Ayan. So, since wala na po. Wala na po tayo dito. Hmm.
Wala na pong tapon mga ka-friendship. So, ako'y aalis na po dito and try po natin punta sa ibang location. So, I will see you guys sa aking next dive. Bye! At yan, may nakita po tayo dito. Crispy. Eh, nahulog yung ano ko. Mahulog dito. Ayan po. Meron pa dito, oh. Ayan. Ayan po mga ka-friendships. Oh, wow. Hmm. Ayan po. Oh. Parang puro na lang mga box dito mga ka-friendships. Wala na pong, wala na pong ibang tapon. Puro box po ang tapon ngayon. Hello, hello mga ka-friendships. Oh, wow. Aha. May pa-cookies. May pa-cookies po si Mister Bean. Ayan po mga ka-friendships. Mga kakapos na po. Pero may mga peppers. Wow! Jackpot po tayo. Ayan po. May beef. Ano na po yung iba. So, ito okay pa. Ayan natin. Wow. Yung mga milk po is uh, malamig pa pero i-check po natin yung expiration date. Guava. Um, um, okay pa to. Ito, hindi na. Ito na po.
Ayan po. Ayan po mga ka-friendships. May saging. May milk po mga ka-friendships. Yung expiration date is sa J- January twelve. Anong date na ngayon? So, kuku- kukuha tayo ng iilan. Kasi malamig, malamig po yung mga milk mga ka-friendships. So, ayan po. Isang, isang ganito po kukunin natin. May patatas. Yung mga ano, hindi ko na kukunin oh, kasi ano na po, hindi na po siya maganda. Sayang po, hindi na po maganda yung mga gulay mga ka-friendships. Ako'y aalis na po dito. Kunti lang po yung nakuha natin mga ka-friendships. So, ayan. So, I will see you guys when I, uh, sa aking location kung wala na po. So, and I will see you guys sa bahay. Alright, bye! Hello, hello, hello mga ka-friendships! Magandang magandang buhay po sa ating lahat. At welcome back again to my YouTube channel, Lowela Hope for the Hopeless. So, today's video, ipapakita ko po sa inyo mga ka-friendships yung nakuha natin kay Lolo Bin last night. Ayan po, hindi man siya uh, madami pero magaganda naman po yung mga gamit na tinapon ng store last night at mga pagkain. Ayan po mga ka-friendships. So, dito po, ayan, papakita ko lang po sa inyo.
Dito po may nakuha po tayong mga presko na mga ano o peppers, banana at patatas. Ayan po, nilinis ko na po ito kagabi mga ka-friendships at ready na po ito ipamimigay bukas sa ating mga paayuda ni Friendship Lowela Hope for the Hopeless sa mga co-workers. Ayan po, ayan, masaya na naman sila. Ayan, na mabibigyan na naman po ng ayuda. And then dito po may nakuha po tayong baby guava. Ayan. At ito po ay pinili ko lang po tatlo. Marami po ito doon sa basura mga ka-friendships. Pero ito yung nakuha ko lang tatlo kasi ito lang po yung maganda pa. At yung iba hindi na po siya ano, hindi, lata na po siya. Lata na po yung iba doon. So hindi ko na siya kinuha. So at least po may naisip po tayong tatlo. Ayan, binigyan pa rin tayo ng tatlong Uh, tatlong supot ni Lolo Bin. Ayan. So, dito po mga ka-friendships, may na nag-iisa lang po ang ating meat last night. Ayan po, at ito po ay si Black Angus Beef. <laughs> Ayan. Steak po. So, ayan. Request by Lolo Donald. Ayan po. <laughs> So, ayan, ibibigay natin ito last, uh, ibibigay natin ito tomorrow kay Lolo Donald. Ayan. And then dito naman mga ka-friendships, may nakuha po tayong tat, uh, anim na half gallons ng mga ano fresh milk. Ayan po. So yung expiration date niya po mga ka-friendship ay sa January twelve. So may two days pa tayong gamitin ito. So ipamimigay pa rin natin ito bukas sa ating mga ano, mga paayuders. Ayan. <laughs> So, dito naman may nakuha tayong nag-iisang peanut butter chocolate chunk cookies. Ayan po mga ka-friendship. So, ibibigay din natin yan kung sino yung mabibigyan ko bukas. Ayan. And then my gloves. Itong gloves po, gagamitin ko po ito mga ka-friendships. Oh, kasi ano, thermal gloves. So, it's very warm inside kung susuotin ko ito. Pero kailangan ko pa itong ano, i-wash muna natin na yung gloves para naman ano, mabango-bango ba. Oo. <laughs> At dito naman may nakuha tayong mga bagong socks. Ayan po, oh. Sus, manin, mga ano po, oh, ang gaganda po, oh, at iba't iba yung kulay mga ka-friendships. Talagang mayayamanin po ang basura sa Amerika. Ayan po, nagtatapon po yung mga store ng mga bago pang mga gamit. At dito may nakuha po tayong one, two, three, four, five na Wireless earbuds. Ayan, uy, kadaghan. Oo, ang dami po mga ka-friendships. So, hindi ko alam bakit tinatapon nila. Pero okay lang yan kasi nga, tayo naman yung taga, taga-salo eh. O, ayan. So, kaya andun, andito po si, ano, yung friendship na si Lowela, uh, Lowela Hofer the Hopeless para uh, aariba doon kay Mister Bean. Ayan. Dun dito naman may nakuha tayong plastic cups. O, ayan. Sinabi ko pa kagabi sa video, nakakuha ako ng uh, glass. Ayan, hindi pala siya glass kasi plastic. <laughs> Ayan po. So, dito naman po mga ka-friendships, may nakuha tayong crispy minis dito. Ayan, at yung expiration date po niya is sa, uh, ayan, February twenty-eight, twenty twenty-three. So, next month ang expiration date nito. So, hindi ko na po ito ipapadala sa Pinas. Mukhang masarap po, oh. At check na maraming uh, magugustuhan nito. Kaya lang yung expiration date is next month. So, ipamimigay natin ito sa mga paayuders. Ayan. So, dito din may nakuha tayong uh, phone case. Tapos may eyeliner dito. O, kung mahilig kayong magpaganda sa ano mukha nyo. Hindi naman ako nag-eyeliner. So, andito din may wooden stick massager po tayo nakuha dito. So, ayan oh. Oh, grabe yung style niya oh. Hindi ko ma-describe yung yung ano po, yung style ng massager, wooden stick massager. And then dito naman may nakuha po tayo. Ito po siya ay wireless headphone at yung isa naman eh, uh, uh, ihuhook mo po siya. And then dito may nakuha tayong um, adjustable stand, uh, suction uh, base, uh, lightweight, portable po sa mga ano, sa, uh, sa cellphone po. Ayan. Paglagyan po siya ng ano cellphone. And then dito may nakuha tayong water bottle. At saka ayan, may may kalaro, kalaro na naman yung nakuha kong dal- dalawa. Kung naalala nyo po, may nakuha po akong dalawang ano po, stop toys na ano, ganito po, puppy puppy. So ayan po, may kalaro na po sila. So <laughs> lagyan ko lang ito ng battery kasi wala po siyang battery. Po mga ka-friendships, may nakuha tayong maraska dito. Maracas pala, maracas. May nakuha po tayong maracas dito at bagong-bago pa po mga ka-friendships. So ayan po oh.
So, ito po, pwede po din natin to ibenta. Ibenta natin to para yung mga ganito, oh, ibebenta po natin mga ka-friendship sa summer for a cause. Ayan. Igagarage sale po natin ito for a cause po. So, wala po akong matatanggap na kahit isang sentimo na pera dito kasi po lahat po na nakikita nyo na mga gamit at maibenta ko po ay uh, para po yan sa inyong mga kiddos. Ayan po, para sa mga school supply sa darating na pasukan. Ayan po, ganun po magpahalaga si Lowela Hope for the Hopeless, mga ka-friendships. Ayan, binabalik ko lang po ang inyong mga suporta sa akin. So, thank you, thank you po, mga ka-friendships. So, ayan lang po. Ito lang po yung nakuha natin. Lahat po nito, lahat po na nakikita nyo po dito, hindi pa po expired at mag expired pa at okay pa sa all right. Ayan, mga ka-friendships. So, ayan po. So, kung nagustuhan niyo video ko today, bigyan po ako ng likes, comment kayo, at i-share nyo po ang ating video for today. At sa hindi pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe na po kayo mga ka-friendships kay Lowela Hope for the Hopeless. And don't forget to hit the notification bell para updated po tayo sa lahat ng mga new upload videos ni Lowela Hope for the Hopeless. Ayan, and follow me also sa aking Facebook page, Lowela Mula Official. Ayan mga ka-friendships, nagbibigay po ng free monthly groceries si Friendship. So ayan po, all you have to do, share, share, share. I-share nyo lang po ang aking mga videos. Ayan po mga ka-friendships. Uh, kumbaga, spread the love of Lowela Hope for the Hopeless. So, para mas lalo po tayong makikilala ng mga Filipino all over the world. Hindi lang po dyan sa Pilipinas. Ayan po. Ah, uh, uh, ayan. So, <laughs> ayan, hindi ko alam kung ano pang isasabihin ko. Nabubulol na po ako dito. So, ayan lang po mga ka-friendship. So, uh, hanggang dito na lang. Ako'y magpapaalam na at magliligpit na ako dito. Ah, uh, so, mag-iingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas. And sa ating next month, sa next month po natin ay mag-a-announce na naman po ako kung sino po yung mabibigyan sa ating free gross, uh, free monthly grocery po galing po kay Lowela Hope for the Hopeless. So ayan lang po mga ka-friendships, and, uh, and always remember, be kind to one another. Alright, God bless. You guys have a wonderful day, and I'll see you mga ka-friendship sa aking next dive. Bye!